Marami sa mga Pilipino ay malaki ang paniniwala na ang mga pampaswerte ang siyang mag-aangat sa kanilang buhay. Subalit, marami din ang mga Pilipino na kaya hindi umaangat ay dahil may mga bagay na mayroon sa loob ng kanilang bahay na nagdadala ng mga kamalasan o hindi pag-unlad. Sa video pong ito, ibabahagi ko sa inyo bakit nga ba mabagal ang daloy ng swerte, subalit ikaw naman ay masikap sa paghahanap buhay at may katamtamang pagkita. Hinahanap mo yung mga bagay na parang pagkakarating ng pera ay nawawala agad, may pinagkakagastusan, kaya tinatawag na mabagal ang daloy ng swerte. Subalit dito po sa video ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilang mga dahilan kung bakit mabagal ang daloy ng swerte sa inyong tahanan. Narito po ang ilan sa mga dahilan kung bakit mabagal ang daloy ng swerte sa ating mga tahanan. Unang-una na po rito ay sa ating pagpasok sa ating sala o kung tawagin ay tanggapan or sa iba ay salas. Baka naman po pagpasok pa lamang ng pintuan ay ang ating salas ay maraming nakapatong na hindi dapat doon nakalagay sa ating center table. Ganon din ang mga larawan na hindi dapat, katulad po ng larawang nakasimangot, yan, nandyan po o nagkataon, yung pong mga larawan na matutulis, ayan, hindi din po yan pansala. Basag na salamin, pagkapasok ng pinto at yan po ang pinto ay nananalamin. Yan din po ay hindi maganda. Mainam po na ang ating salas, ang Nakasabit ay mga view na mga bundok. Yan, maganda po yan. O kaya po ay picture ng dalawang mag-asawa na nakasuot pang kasal, yung pong may bahay. Dapat po yan ay nasa salas din para po ang nadating, nalalaman nila na ang nakatira po dito ay legal na mag-asawa. Dumako naman po tayo sa ating hapagkainan or dining table kung tawagin. Ang ating pong hapagkainan, kung maaari, ay lamesa na bilog. Subalit, kahit nga po tayo ang lamesa ay bilog, kung ang atin naman pong kagamitan sa kusina tulad ng plato, baso, yung mga lalagyan ng pagkain, ng mga sabaw, bowl, ano po, ay mga may lamat o basag, ito daw po ay hindi rin maswerte. Kaya lamesa man po natin ay bilog at siyang maganda sa punsoy, kung meron naman po ng mga ganito, ay wala rin. Panatilihin po natin na maayos at buo ang mga bagay nating ginagamit. Dumako naman po tayo sa ating silid tulugan. Napakahalaga din po ng ating silid tulugan ay may maayos at kaaya-ayang kapaligiran. Yung po bang sa pagtulog natin ay malinis, hindi nagkalat ang mga damit na hinubad sa ating lalakaran sa palibot. At higit sa lahat, ito po ay may bintana na maaari tayong masikatan ng araw, lalo na po sa umaga, kahit po tayo ay naka-aircon. Dapat po tayo ay sa umaga o sa araw ay magbubukas din ng bintana habang patay ang ating aircon o bago tayo umalis papunta sa ating mga hanap buhay. Nang sa ganun po ay masikatan ng araw ang loob ng ating kwarto. At ang isa pa sa ating kwarto, kailangan po ang ating kama ay hindi nakapaa sa pintuan. Yun po bang pag tayo humiga ay shoot sa pintuan yung pagkakaharap? Nako, hindi din po. Magdadala din po yan ng kabagalan ng pag-asenso o ng pagdaloy ng swerte. At higit sa lahat ay yung pong mga Mga may bubog na kagamitan tulad po ng TV, salamin. Dapat po yan ay hindi tayo nakikita sa ating pagtulog. Ang mga bintana naman po ng bubog, ng sliding door, yan po ay dapat lagyan natin ng kortina upang sa ating pagtulog ay hindi tayo makita. At kung ang inyo naman pong TV ay wala ng lugar para kayo ay hindi makita, ang gagawin niyo lamang po ay tatakluban ninyo sa gabi bago kayo matulog. Ganon din ang mga salamin. Ito po ay tatakluban nyo din at nang kayo ay hindi makita kapag kayo ay natutulog. Ang mga kasagutan po kung bakit ito po ay sa mga content o sa mga feng shui ng bahay nyo makikita. May content po ako ng feng shui ng bahay. Doon nyo po makikita ang mga dahilan kung bakit. Kung bakit bawal ang ganito, kung bakit dapat ito. Ang mga yan po ay ilan lamang ng mga bagay na nakakapagpabigat sa ating mga pamumuhay, kung kaya't ang pagdaloy ng swerte ay lubhang mailap. Gawin niyo po pagkatapos na ito ay inyong mapanood at tiyak po na mababago unti-unti, utay-utay ang takbo ng inyong pamumuhay. Magiging malapit na po ang swerte at kayo ay unti-unti na matutulungan na maging maaluwan ang takbo ng pamumuhay. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli, maraming marami pong salamat sa pagdalaw nyo dito sa aking YouTube channel.